Ano ba ang mabuting gawin upang makamit ang buhay na walang hanggan? Pagnilayan natin ito ng mabuti. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Napakagandang tingnan natin ng mabuti ang ating patuloy na pagpapatingkad ng ating mga gawain at pagpapatibay ng ating ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating tapat na pakikipag-ugnayan sa bawat isa. Ngayon ay araw ng Lunes, nasa ika-19 na araw na tayo sa buwan ng Agosto, 2024. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 16 hanggang 22. Dito isinalaysay ni San Mateo ang isang diskurso na kung saan may isang binata na nagtanong kay Jesus. Sabi niya, "Guro, ano ang mabuti kong gawin upang makamit ko ang buhay na walang hanggan?" At sinabi naman ni Jesus sa kanya kung ano yung pinaka pangunahing kautusan. Sabi niya, huwag kang pumatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnakaw, huwag kang magsinungaling, igalang mo ang iyong mga magulang, at mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong pagmamahal sa iyong sarili. At sa buong katapatan, sinabi naman ng binata, ginawa ko na ang lahat. Ginawa ko na ang lahat ng iyan. Sabi ni Jesus, mabuti, ipagpatuloy mo lang. Sabi niya, humayo ka, ipagbinta mo ang lahat ng iyong mga ari-arian at ibahagi mo ito sa mga mahihirap, upang sa ganon magkaroon ka ng kayamanan sa langit at sumunod ka sa akin. Nang marinig ito ng binata, siya ay nalungkot dahil alam ng Panginoon na marami siyang kayamanan. Mga kapatid, gusto lang ipaabot ni Jesus sa atin sa pagbasa sa nga araw na ito na yung ating pagmamahal sa Kanya ay dapat makita at maiugnay ito sa pagmamahal natin sa bawat isa. Hindi natin pwedeng ihiwalay yung ating pananalig sa Panginoon na hindi natin ito mabigyan ng saysay at maisabuhay.
Kaya mga kapatid, sana magsikap tayo na maging mabuti. Sino lang sa atin ang hindi nangangarap na magkaroon ng buhay na walang hanggan? Nasa sa atin yon. Kung tayo ay nagsisikap na makapag-ipon ng makamundong kayamanan, sana magsikap din tayo na makapag-ipon ng kayamanan sa langit. Sinabi na ang lahat ng Panginoon sa atin. At ang isa sa mga pinakamalaking hamon ay ang patuloy na gumawa ng kabutihan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging mabuti palagi, na maipahayag namin ang iyong kabutihan, hindi lang sa salita, kung hindi sa aming mga gawa. Amen.